Yan, go. Yan, yan, may meron. <makes> na meron. <makes> <makes> meron. Meron, meron. <makes> teka, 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 teka. Teka, teka, teka. teka. Ano yan, para sa yan? Para humigpit. Sige, angat mo. <makes> na, bluegill. Ha? <makes> bluegill. Sige, atakay mo pa. Yan, kasawakan mo dito. Dito mo hawakan. Dito, saan? Yan, yung rad. Yan, Ayan. yan, yan, Ano yung cellphone mo? Ito mo ako. Ito. Ito, babalik to, ano? Ha? Ito, Di Dito mo. Tingin ka dito. Sige, nilumod niyo kanil... yan o kanina kinakain yan ay higpitan mo asa yung phone mo tingin ah. dito <laughs> i ano mo ganyan ganyan yan yan tingin ka dito ang na yung estudyante ko Ay, yun. yon ayun na siya nakakaano na, ano na.